Hi everyone! So my name is Nessa. So ngayon, ipapaliwanag ko, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda si Spartans Worldwide. So ano nga ba yung meron kay Spartans Worldwide? Bakit nga ba mag-i-start tayo ng negosyo ni Spartans Worldwide? At syempre, sino-sino ba yung may-ari sa ganitong negosyo? So dito, welcome to Spartans Business Orientation. So ngayon, syempre, di ba, kailangan nalaman natin ano ba si Spartans Worldwide. So the most innovative one-stop shop home-based business in the Philippines. And nag-launch to noong April twenty-four, twenty twenty-two. So almost three years na yung kumpanya. Pero ang good thing nun, di ba, madaming kumikita here and abroad sa negosyo. So tama. So pwede kang magkaroon ng ganitong negosyo, nasa Pilipinas ka man or nasa ibang bansa or kahit ano man yung ginagawa mo. So ang mission ng company is to deliver competitive products and services through collaborative, moral, and just business relationship. So ibig sabihin, kay Spartans Worldwide, pwede kang magkaroon ng services, di ba, na lagi mong nakikita at kumbaga binabayaran. At the same time, pwede ka rin magkaroon dito ng mga produkto. So yung Business Spartans Worldwide is, bukod sa services, is merong mga products. At ang gusto ng company is magkaroon ng time and financial freedom yung bawat Pilipino. Kasi syempre, di ba, madami namang Pilipino, madaming mga tao na may financial freedom, which is yung mga mayayaman na talaga, pero wala silang time freedom. Dito kay Spartans Worldwide, both financial and time freedom ang ibibigay sa atin. So, ang office natin sa may Shaw Building, Kamias Road, Diliman, Quezon City. Ayan. So, dito, nasa heart of, ano tayo, or ke-, heart ng Quezon City. Diba? So, once na pumunta ka sa may malapit sa G M A, sa Q-Mart, pwede po kayong pumunta at mag-drop dun sa office natin. So, syempre, dito sino-sino po may may-ari? Unang-una, si Sir Alvin Dahaw, nurse by profession po yan, at isa sa mga batang negosyante, di ba, dito kay Spartans Worldwide ay may-ari na rin po. Next naman po is Sir Chris Ventura Sabal. Ito naman po is lawyer by profession at madami na rin po siyang companies na hinahandle, pero si Spartans Worldwide, di ba, yung pinaka-negosyo na meron siya. Next naman po si Sir Jake Soriano. Ayan, kumbaga engineer by profession po yan at madami na rin hinahandle. Actually, madami na rin po siyang naturuan na kumikita, di ba, sa negosyo na ganito.
Okay? So dito, syempre, legality-wise, kailangan malaman natin kung legal po ba yung kumpanya. Unang-una, meron tayong S E C, meron tayong Quezon City, di ba? Yung sa permit to operate na yun, yung M E R S permit natin, yung B I R natin. So kung legality-wise, sobrang madami po tayong permits dyan. Actually, meron din tayo sa pinaka-main office. Okay? So bakit nga ba Spartans yung papasukin mo, di ba? Ngayon, sobrang trending na yung mga online, yung mga online transfer, virtual wallet. So dito, ang good thing niyan is nakakasabay tayo sa trend. Dahil sa cellphone mo lang, basta may internet, any gadgets man yan, good to go yung business na meron ka. So pwede kang magbayad ng bills, mag-remittance, mag-loading, mag-airline ticketing, mag-hotel booking, at the same time may insurance at Flash Express ka pang kasama o courier at A T M P O S. So ibig sabihin, nasa isang portal lang po lahat ng nasa, ng services na meron yan. So kung sa labas may GCash, meron tayong tinatawag na S-Cash. So dito, syempre, sabi ko nga, trending business tayo. Sabi kung wala sa online ng negosyo mo, di ba, outdated ang negosyo na meron ka. Low capital with high potential income. So dito sa maliit na puhunan na ilalabas mo, di ba, malaki yung potential income na pwedeng ibalik sa'yo at malalaman mo yan maya-maya lang. Okay? Then, syempre, no OPEX, no manpower needed. Sa kahit uh, lagay mo lang yung tarpaulin mo, pwede ka na mag-start ng business natin at hindi mo na poproblemahin yung mga pagpa-file, di ba, ng mga tax. Kasi po, dito po, si company na po ang nagbabayad nun. Earn through service fee, hindi nauutang. Bakit? Madaming mga businesses sa labas, di ba, na nauut-, na inuutang, like sari-sari store. Pagdating ng three months, sara-sara store na. Tama? Kasi madami nga siyang, kumbaga madaming nangungutang at hindi naman natin sila mapipigilan. Tama? And non-seasonal, not affected by calamity. So kahit umulan, bumagyo, di ba? Or di kayo magkaroon ng earthquake, basta po may internet connection ka, may gadget ka, good to go yung business na meron ka. Sakop lahat ng market, bata, matanda, may ngipin, wala. Di ba? Pwedeng-pwedeng gumamit ng business natin. Lifetime account. So dito po, hanggat nabubuhay tayo, di ba? Buhay ang negosyo na meron ka. No upgrade fee for new tie-ups. Ito magandang bagay. Ang dami nating papasok, di ba, ng mga services. Pero, di ba, wala ka nang idadagdag doon. Once na nakapag-franchise ka na po kay Spartans Worldwide. twenty-four seven operational, including twenty-four seven customer service. Bakit? Di ba? Lalo pa yung negosyo natin is technology, so kailangan natin na may makakausap once na nagkaroon tayo ng errors.
And syempre, no quota, no cash ban needed. So, ibig sabihin, sa business mo, di ba, hindi mo kailangan i-hit yung mga quota kasi madami mga franchising sa labas na kailangan may i-hit tayong quota. Pero ang good thing dito is hindi mo na kailangan pa yon dahil dito, ikaw na mismo as negosyo mo, di ba, kailangan mo i-quota. Then, with transaction report. So, ang magandang bagay dito, hindi mo na kailangan ng ibang o external na inventory kasi sa system mo, pwede ka nang mag-inventory at hindi ka na magugulangan. Once, for example, di ba, pinahiram mo siya, pinagamit mo siya sa, sa binabayaran mo or di kaya sa mga kasama mo, di ba? Don't worry kasi hindi ka nila mauutakan dahil may inventory tayo sa system. Next is free trainings. Ito magandang bagay, like na sinabi ko kanina, di ba? Innovation or technology yung ginagamit natin. So dito, madami tayong mga free trainings na kinakonduct para at least ikaw mismo updated ka dun sa negosyo na meron ka at madaling-madali lang. Then, inheritance program. Sir, dahil lifetime account po ito, ang magandang bagay, pwede mo siyang ipamana, di ba, sa mga kaanak-anak mo up to third generation. Bakit? Di ba madaming mga businesses sa labas na hindi na kaya o hindi na naipapamana dahil nga po mismong yung pinamanahan is hindi siya alam. And ang good thing dito, dahil technology dito, automatic is kaya nating ituro sa kanila. Okay? Next naman po, syempre, accessibility-wise, pwede ka sa laptop, pwede ka sa cellphone, or pwede ka sa tablet. Basta po, nalalagyan niya ng internet, na-open mo siya, good to go po yung business na meron ka. Ayan, unang-unang services na meron sa atin, syempre, is yung ating bills payment. Ang tanong, nagbabayad ka ba ng bills? Baka mamaya, isa ka sa mga jumper. <laughs> Ayan, joke lang po. So dito, powered by ECPay tayo. So Luzon, Visayas, Mindanao, pwede mong bayaran dito. Mga government, mga loans, insurance is pwede po sa ating magbayad. So ano yung binabayaran mo sa payment center, pwede mo rin bayaran sa akin. So Ma'am Nessa, bakit kailangan ko pa ng Spartans? Is meron naman akong mga online platform sa labas na ginagamit. Yes po, pero usually po, yung mga yon is for personal use, di ba? Dito, ang business mo is pwede mong gamitin as personal use o mismo ikaw kikita ka. At the same time, pwede mo talagang i-offer as business kasi po, dinesign po itong Spartans Worldwide para po sa business. Yan, unlimited transactions dahil nga for business purposes po ito is unlimited po yung transaction natin every day. Yun yung magandang bagay. Then, syempre, more than six hundred fifteen billers nationwide, di ba? So like ng sinabi ko, Luzon, Visayas, Mindanao, pwede mo nang bayaran sa'yo. At kahit nasa ibang bansa ka, di ba? At meron kang babayaran sa Pilipinas, pwedeng pwede din po. Then, syempre, earn through service fee. Ayan. So, kung sa labas, Nagdadagdag ka ng mga service charge. Siyempre sa atin, as an offer natin is convenient, ayan, is meron tayong service charge. Pero dahil dito is, kumbaga, business mo na, may income ka na kagad doon sa twenty-one pesos na charge natin na ten pesos. O, diba? So, for example, magbabayad sa iyo ng bills, yung kapitbahay mo, yung kakilala mo, diba? Dadagdagan mo lang siya ng twenty-one pesos. pesos. And any amount po yan, one thousand, five thousand, ikaw na pong bahala. So, ibig sabihin dito, for one thousand plus twenty-one, merong bibigay sa'yo yung kliyente mo, so one thousand twenty-one. At ang good thing nito, for example, may magbayad sa'yo na twenty bills, automatic sampung piso ka doon. So, meron kang two hundred per day. At for thirty days, meron kang six thousand. At for one year, meron kang seventy-two thousand per year. So, isipin mo, di ba, nasa bahay ka lang, pwede kang kumita ng two hundred per day, di ba? At ito po yung ating portal. Ayan, ito po yung ating portal. So every time po na magbabayad ka, like ng sinabi ko, is pwede sa'yo mag, makapag-produce, pwede tayo makapag-produce ng resibo. O yan, or ng acknowledged receipt. So dalawa po yan. Kung may existing printer ka, pwede mo siyang i-print. Isa sa'yo, isa sa kliyente mo, or akong ginagawa ko, screenshot na lang, sinesend sa kliyente. At least may copy po siya. Tama? Sa next naman po sa atin is sa ating services na remittance. Ano bang mas masarap, di ba? Mga ma'am and sir, yung pinapadalhan or nagpapadala. So, so dito, ang magandang bagay is pwedeng magbayad sa'yo yung mga online platform, magpadala sa'yo at the same time, pati mga banks. Ayan. So dito, real-time transaction. Actually, yung bills payment natin, real-time transaction din tayo. So automatic, pag nag-send ka ng transaction mo, automatic makaka-receive yung pina, binayaran mo na nabayad ka na. Same as sa remittance natin, pag nag-send ka, automatic makaka-receive ka ng text na nakapag, naka-receive ka na ng payment. So, credit to bank, GCash, Maya, and other wallet top-ups. So, dito, sa labas, habang tumataas ang tumataas ang pinapadala, tumataas ang tumataas ang charges. Tama ba? So, dito, magandang bagay is from one hundred to ten thousand, minsan forty thousand pa, is ten pesos lang po ang charge natin. So, dadagdagan mo na lang yan, ikaw na pong bahala, di ba? Kasi sa labas, for one thousand, nagiging, ano, nagiging twenty pesos, for ten thousand, nagiging one hundred. Why not ang gawin mo? For ten thousand, di ba? Is gayahin mo na lang yung charge sa labas, di ba? For twenty cash in, may sampung piso ka na lang, for example, meron kang two hundred. And for thirty days, may six thousand ka, di ba? At for one year, meron kang seventy-two thousand per year. So isipin mo ah, diba lalo pa ngayon, hindi na lang pagpapadala yung ginagamitan ng mga online platform. Minsan sa mga online casino na rin, tama? So dito, magandang bagay is pwede mo nang i-accommodate lahat ng yon. At ito po yung ating system, ito yung ating portal. At every time, sabi ko nga, is may trans- transaction ka, is meron ka ring resibo. Ayan. So next naman po is yung ating loading. Ayan, so madaming nagtatanong. Tatanungin ko ba kayo kung familiar ba kayo sa loading or ikaw ang loading? <laughs> Ayan, joke lang. So dito, magandang bagay is no SIM card needed kasi ito po ay online platform ang ginagamit natin or online loading. All network na yan, Smart, Sun Globe, and syempre yung ating Dito SIM. No area restriction at no expiration of load wallet. Ang magandang bagay nito, di ba? Soon, magkakaroon ka na na pwede kang mag-activate ng mga retailers mo. So, ikaw na yung magiging mega dealer, di ba? At sabi ko nga, may receipt pa din po yan. Ayan. Next naman po natin, yung ating airline ticketing. Ito po actually sobrang bias, pasensya na. Di ba? Ito po yung pinaka-favorite ko sa lahat kasi po, ito po, di ba, sa in just ten minutes, pwede kang kumita up to five thousand and up. Ayan. So lahat na nakikita mo sa air, sa air, sa airport is magiging partner mo na siya. Di ba? Yun yung magandang bagay. Di ba? Usually, pag sa labas ka nag-franchise nito, maglalabas ka ng three hundred to five hundred thousand local pa lang. Ito magandang bagay. Local and international din po, di ba? Yung ating business. At the same time, no cash ban needed, I A T A accredited. Pinaka-importante po kung ikaw is magpo-put up ng isang travel and tour business, di ba? Ang good thing neto is kailangan I A T A accredited ka. At si Spartans po is I A T A accredited tayo. And more than seven hundred airlines ang partner natin, di ba? So dito, for example, di ba, meron tayo for local or domestic natin na five hundred per way. For example, di ba, si Juana pupunta ng Boracay, ibubook ko siya ng ticket. So papunta po dun sa Boracay is five hundred, pabalik po is five hundred. Sa loob lang ng five minutes, pwede akong kumita ng one thousand pesos. Okay? For international, for example, pupunta ng Hong Kong Disneyland, di ba? Dun sa system natin, sobrang ganda. Kasi from highest to lowest, makikita mo pag nag-search ka. For example, dito, di ba may makita kang four thousand? So automatic, dun sa four thousand na yun is may income ka na na one thousand pesos. So da, bakit? Dahil ang international, na, international natin is one thousand papunta, one thousand pabalik. Ayan. So, for example, dahil syempre mahirap naman pumunta ng ibang bansa na isa lang, na siya lang mag-isa, di ba? Usually, may kasama siyang kamag-anak, kaibigan, di ba? So, what if lima na lang po siya? Di ba? Automatic nun meron kang ten thousand pesos. And sampung bookings mo na taglilimang tao, automatic may one hundred thousand pesos ka. So kung bakit ako sobrang bias ko, sobrang favorite ko kasing airline ticketing dahil nga, di ba, ako mismo, yung aking, yung aking kaibigan na taga Taiwan, di ba, pumupunta siya Taiwan to Manila, Manila to Taiwan, di ba, binubook ko siya, automatic meron akong two thousand, eh hindi pa siya taga Manila, tag, taga Bohol pa siya. So ibig sabihin, Bohol to Manila, Manila to Bohol, Bohol to Manila, meron akong one thousand ulit. So three thousand na yon. Eh what if minsan sinasama pa niya yung kanyang parents pabalik dito para maihatid siya sa Manila, makapunta ng Taiwan. So ibig sabihin, Bohol to Manila, Manila to Bohol, meron ulit akong tag one thousand. So automatic sa isang tao pa lang po, pwede kang kumita ng five thousand pesos. Ganun kaganda yung business ng airline ticketing. So eto, pwede kang mag-produce, so pwede kang magkaroon ng invoice dahil usually may iba tayong mga kliyente na nire-reimburse yan. So kailangan ng invoice at the same time, pwede ka rin mag-produce ng e-ticket. So ito po yung maganda sa business natin. Okay? Next naman po is yung ating hotel booking. So bakit? Ang magandang bagay nito, pwede mo na siyang ipagpa-plus plus. So ibig sabihin, friends, sa akin ka na mag-book ng hotel din, ng accommodation mo para hindi ka na mahirapan. So dito, pwede ka nang mag-book at automatic nun, kada book mo is may five percent per transactions ka. So ibig sabihin, may makita ka sa hotel mo ng ten thousand, meron kang five percent, so meron kang five hundred pesos. Sampung transaction, meron kang five thousand at for thirty days, meron kang one hundred fifty thousand pesos. Isipin mo yon. So dito sa ating portal is may makikita kang three star, two star, five star hotels at local and international yan. Pati po yung Solaire, pati po yung pinaka-favorite ng karamihan na Sogo na andyan din po yan. Ayan, di ba? At syempre, bukod doon, meron din tayong travel and tours, di ba? So, ibig sabihin, usually, ang pumupunta sa ibang lugar, eh, kailangan mga tour packages. Syempre, vacation yan, tama? So, ibig sabihin, pagpunta doon, di ba? Pwede kang mag-book local and international din dito. So, mga three days and two nights, four days and two nights, tama? So, dito, per tao, meron kang two hundred fifty per pack. For, for example, may ten thousand, may two hundred fifty ka. And pag sampung tao, may two five ka. At for ten transactions, meron kang twenty-five thousand. Ayan. Next naman, syempre, yung bagong-bagong fresh na fresh natin is yung ating micro-insurance. Ito, powered by Phil British. So dito, meron tayong mga Yung ating coverage para sa accident insurance or personal accident is meron tayong accident death and disablement. For example, naputulan ng paa, naputulan ng kamay, napunta, naputulan ng daliri. Ayan. Once, for example, wag naman sana may nangyari dun sa na-aksidente, meron ding livelihood program or livelihood assistance yung ating family. At the same time, may cash assistance pag nasunugan at meron din, for example, na, na positive siya sa COVID, meron din po. At ito yung pinakamaganda sa lahat na insurance is meron tayong emergency room expenses. For example, sumakit yung ulo, sumakit yung ano, ulo, diba? Sumakit yung ulo, sumakit yung puso, at anything, diba? Is pwede mo siyang i-cover dito. At for example, na nakagat ng aso, ng pusa, pwedeng pwede rin po. So meron tayong plan one, two, at three. So yung plan one natin sa system natin, di ba, is two hundred seventy pesos only, di ba? At yung plan two natin is meron kang three hundred, ah, three hundred forty pesos naman. Ayan. At yung ating plan three is nasa four hundred oh five. Isipin mo yung plan one natin, fifty thousand yung coverage mo. Pero dun sa system natin, two seventy lang. Tama? Yung plan two mo na one hundred thousand sa system natin is meron kang three forty, diba? At yung plan five, plan three natin is one hundred fifty thousand coverage at dun sa system natin is four hundred five lang. Tama? So dito, ang good thing nun, good for one year na po yun. At pwede kang mag-mark up two hundred to one thousand pesos. Depende yan sa konsensya mo. Diba? Kung tataasan mo yan. For example, yung sa system natin na, one fifty, na plan three na one hundred fifty thousand coverage, four oh five plus, di ba, yung markup mo na five hundred, di ba? Dahil konti lang konsensya mo. So, ibig sabihin, dun sa, ka, sa kliyente mo, ibibigay mo na, ma'am, meron akong plan, uh, one fifty, one fifty thousand coverage. So, nine hundred five po yun. Diba? So, dito, for example, may sampung policy ka everyday na five hundred pesos ang kita mo. So, meron kang five thousand. Eh, what if? Dito ang magandang bagay, pwede kang mag-hire ng mga agents, di ba? Na mga magaganda, sexy, and all, di ba? So, sampung, sampung agent mo at kinutahan mo lang sila ng sampung policy every day. So, meron kang fifty thousand pesos per day. Hindi na masama. Tama? At for thirty days na nagkakaroon ka ng sampu, di ba? Dun sa agent mo na sampu, meron kang one point five million pesos. Di ba? Yun yung magandang bagay. Insurance pa lang yan. Eh what if makaklose ka ng riders, makaklose ka ng mga co-op, di ba? Yun yung maganda sa business ni Spartans. At ito yung ating system at ito yung ating certificate of coverage. So ibibigay po yan sa ating kliyente para at least, di ba, may katunayan siya na insured na po siya.
Next naman po natin is yung ating mga produkto. So ito, pwede mong gawin, pwede rin hindi. Depende po yan sa'yo. Kasi usually sa akin is ginagamit ko as personal use or binibigay ko as freebies. Ayan. So dito, unang-una yung ating Lean Bean Coffee. So sa labas may three in one. Sa atin po is may twelve in one. At ang good thing, may flavored na mar- caramel macchiato. Ayan. So meron tayong aloe vera dyan, mangosteen. Pwede ka, pwede rin po yung may mga diabetes, diabetes kasi may insulin herb na rin po yung kasama at ang gamit natin na sweetener is stevia. May ginkgo biloba, di ba? May barley na kasama na rin, ampalaya at madami pa pong iba. Next naman po natin, yung pinakamaganda sa lahat, yung ating pure barley made from Australia po yan, di ba? So kung ikaw gusto mo, dala pa na nakita mo dun sa, sa T V na ginagamit, di ba, ni Ivana Alawi, di ba? Ito po is pwede mo rin siyang, pwede ka rin magkaroon o pwede ka rin uminom ng ating pure barley. So pure na pure po yan sa mga antioxidant, di ba? Para po sa magandang digestion ng katawan. So yun yung magandang bagay. Next naman po, yung ating Gluta Coco Berry with, ano, with collagen. So ibig sabihin sa lahat ng mga gustong sumikip, pwede, pwede po itong ating Gluta Coco Berry. Next naman po yung ating tea tree soap. Ayan, dahan-dahan lang sa pagbibigkas. Diba? Yung ating tea tree soap is pwedeng-pwede po sa may mga sa may mga kati-kati, psoriasis at yung mga sensitive skins. At kung ikaw naman po is may power, yung pagtaas ng kamay na amoy mo talaga siya, di ba? Na may power yung kanyang kilikili, why not ipagamit mo po itong ating tea tree soap. Ayan. So dito, ang magandang bagay is pwede mong gamitin for personal use. Pwede mong ibenta, pwede mong i-reseller, pwede kang bumili ng mga bulk orders and thirty to fifty percent lifetime discount na rin po yan. So ito yung mga prices natin at ang good thing ng lahat, meron kang thirty to fifty percent lifetime discount. Ayan. So ang magandang bagay, ito pa yung mga upcoming services. Magkakaroon tayo ng visa processing. Ayan, e-commerce, health insurance. So ibig sabihin, once na dumating yan, wala ka na pong idadagdag. At take note, may paparating din po tayo sa ating produkto na stem cell. Kung ikaw, di ba, gusto mong bumata katulad ng nangyayari kay Enrique Gil, ay, Enrique Enriles, di ba? O di kaya yung sila Vice Ganda, di ba? Yung mga sila sila Vic Sotto, di ba? Na talang hindi mo mamamalayan na may edad na ta sila, na talaga sila, di ba? Why not gamitin mo siya? So, magkano ba ito? So, meron tayong two packages dito. Unang-una, yung ating satellite office. Ito kailangan po talaga ng pwesto dahil ito po is nangangailangan sa ating courier, which is si Flash Express. So, meron tayo sa Nueva Ecija, Mandaluyong, Bohol, at meron din po tayo sa Hong Kong at sa iba pang lugar. So, magkano nga ba to? Ito po ay nagkakahalaga ng two hundred sixty thousand pesos lang. So dito, ang magandang bagay is lifetime account na rin po yan, di ba? Bill, the same time, lahat ng services na diniscuss ko kanina is kasama na rin po, pati yung mga upcoming services at thirty-four percent lifetime discount na yan, di ba? Lifetime account, business kit, may tarpaulin with lighted signage na yan, free trainings, inheritance program, desktop computer, may kasama na rin yan with in- first installation ng, ng internet nyo. Meron din yan counter at madami pang iba. Next naman po, ito po kung sa lahat naghahanap ng mas, mas mababa ng konti at hindi pa kaya yung satellite office natin, meron din po tayo, which is yung ating home base, na kahit nasa bahay ka lang, may existing business ka, lagay mo lang yung tarpaulin mo, good to go na yung business natin. Ito po yung nagkakahalaga ng fourteen thousand pesos lang. Ayan, sa fourteen thousand na yan, lahat ng diniscuss ko kanina kasama, pati yung upcoming services, may mga product distributor na thirty percent lifetime discount, lifetime account, business kit, may tarpaulin, may free trainings, at inheritance program. Ayan. So sa lahat po na mag-i-start ng business, ayan, ito na po. Ang magandang bagay is, pwede ka, di ba? Ang magandang bagay is, mag-fill up ka ng application form, pwede kang mag-message dyan sa akin kung nagustuhan mo yung business at ibibigay ko sa iyo yung registration form natin para makapag-start ka na. At yung ating mode of payment. Ayan, yung mode of payment natin, bank transfer, bank deposit, and remittance, at over the counter. Ayan. So dito, for example, gusto mong pumunta ng office, is pwede kang pumunta ng office para makapagkita rin tayo at makita mo rin yung pinaka-office natin. Ito po yung ating account number. So sa lahat po na nagkagusto ng business natin, ayan, message me para at least magusto, makapag-usap tayo sa mga question mo at masagot po natin lahat yan. At ang good news nun, di ba? Meron pa tayong extra na pagkakakitaan. So sa lahat po ng mga naandito, di ba, na gustong gawin yung business, message me directly, directly para makuha mo yung sinasabi kong extra na mas malaking pagkakakitaan kay Spartans Worldwide. So yun lang naman po. With that po, good morning. So my name is Nessa. Ayan, dati pong empleyado, ngayon negosyante na. With that po, good morning!